Magluluto naman tayo ngayon, mga kuys, ng papaitan na kamyas na may konting laman loob ng baka. Tama-tama, birthday ni Tito Alvin ngayon. Eh paborito niya ito, mga kuys, kaya ito, gagawa natin siya ngayon ng papaitan na maraming maraming kamyas. Itong papaitan na gagawin natin, mga kuys, hindi ito yung authentic ah. Kumbaga ito version ko na naman to kasi ito lang yung mga available na nandito. Tapos yan, naisipan ko siyang lutuin ng papaitan pero hindi talaga siya mapait gawa ng wala siyang apdo. Eh ayoko naman lagyan siya ng ibang pampait kasi minsan pwede kang gumamit ng mga ampalaya or yung balat ng kalamansi para medyo pumait-pait. Eh talaga mahilig kami sa maasim dito, tapos ito ang daming kamyas talaga. Yun ang naisipan kong gawing pangasim. Pwede rin naman gamitin din talagang pangasim dyan yung sampalok, yung mga ganyan, kuys. Pero yung iba talaga legit na papaitan, wala talagang pangasim. Talagang kaya papaitan, talagang mapait talaga, mga kuys. Lalo pag nakatikim ka ng papaitan sa norte, lalo kambing o baka, ay talagang solid. May mga kanya-kanya silang mga version pero talagang solid sa pait talaga, mga kuys. Kaya papaitan talaga ang tawag nila dyan. Malaking bagay talaga, mga kuys, talagang pagka meron kang peso na ganito na pwede kang magluto na gamit ang kahoy kasi lalo't ito, medyo matigas tong mga ganito mga laman loob, talagang masarap to pag medyo mapalambot mo talaga siya. Eh kung sa LPG mo lulutuin yan, talagang ubos talaga, mga kuys, sobrang mahal pa naman ng LPG ngayon. Kaya kung may mga pagkakataon na pwede kang magluto lalo magpapalambot ka, solid talaga pag sa kahoy. Tapos syempre may dagdag na aroma yun. Kasi kumbaga may smoky flavor yan. Mas masarap yung sabaw niyan. Talagang iba talaga ang lasa pag sa kahoy. Napansin ko rin yan kahit sa sinaing, iba talaga ang sarap ng sinaing pag sa kahoy niluluto, mga kuys. Yan. Tapos ito, igigisa na natin tong hiniwa natin ng mga aromatics yan. Mga sibuyas, bawang, luya. Iba naglalagay ng tanglad. Yung iba hindi naman naglalagay ng sibuyas. Kumbaga kanya-kanya, mga kuys. Ako nilagay ko na lahat para masarap eh. Simplihan lang naman to at madalian yan. Nilagyan na rin natin ng patis. Tapos ito, gigisahin lang natin siya ng maigi, mga kuys. Maglagay na rin tayo dyan ng organic beef cubes. Tapos maglalagay tayo ng konting Fibisco asin dyan. Tapos yan, mga kuys, gigisahin lang natin ng maigi hanggang maglagitik ang tawag ba doon. Yung talagang dumikit siya doon sa mismong kawali. Hindi naman siya yung tipong masusunog, mga kuys. Tapos kumuha na tayo ng kamyas dyan, mga kuys yan. Dinamihan natin, mga kuys, kasi talaga ang sarap talaga ng asim ng kamyas, mga kuys, pag nadurog mo sa sabaw. Tapos ito, naglagay tayo dito ng acidity, mga kuys, ng suka. Yan. Nakikita niyo parang tutong-tutong doon. Huwag kayo matakot pag mga ganyan, mga kuys, kasi yan, yun yung talagang mas magpapasarap sa pagkain natin, mga kuys. Kakaskasin lang natin yun. Tapos hinati lang natin yung kamyas, mga kuys, yan. Tapos gigisahin lang natin maigi itong laman loob. Yan, yung nasa ilalim na yun, yun yung magpapasarap. Kakaskasin natin mamaya yun, mga kuys. Tapos sinunod na rin natin tong kamyas. Halo lang tayo ng halo dyan, mga kuys, kasi hindi natin kontrolado yung apoy dito sa labas kasi ang lakas talaga. Tapos naglagay tayo ng konting sabaw dyan dun sa pinagpakuluan. Yan, tapos sinunod natin na ilipat na dun sa mismong malaking kaldero para madagdagan natin ng sabaw, mga kuys, yan. Tapos yan, madurog lang yung kamyas niyan kasi medyo malambot na yung laman loob. Goods na yan maya maya. Naglagay na rin tayo dun ng siling panigang.
Tapos yan, ito naghanda kami, nagluto ako ng beef steak tsaka pansit. Sinabay ko to doon kasi may umorder sa amin na aming kabatch nung high school na si Lalaine. Birthday kasi ng pogi niyang anak. Sinabay ko rin kasi sabay pala ng birthday si Tito Alvin tsaka si poging anak ni Lalaine at ni Aaron. Happy birthday ulit, Kuys Alvin at Pogi. Tapos ito si Ken Ken, kakanta niya na si Tito Alvin.
Okay.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 자유나이 생일 축하. Happy birthday to Alvin! Blow the candles! Blow the candles!
Oh, blow na, pa-blow mo na. Bin, ikaw, Bin, Bin. Two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Okay, blow the candle.
Blow mo. Blow mo,
Blow the candles!
Oh, go na, blow it. Go, blow it.
There's another one.
Go, blow it.
One more.
Wish namin sa iyo, Tito Alvin, sana sumama ka na sa amin mag-gym. Kasi ang laki na naman ng tiyan mo, Tito Alvin, kain ka ng kain. And mga kuys, nakaluto tayo ng simpleng pagkain para sa birthday ni Tito Alvin. Salamat!